Totoo nga ba na ang pagkain ng yogurt ay nakakapagpalakas ng immune system? Patunayan natin yan sa report na ito. Maraming nagsasabi na ang pagkain ng yogurt ay nagpapalakas ng immune system. Ngunit totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Dr. Sunita na ang pagkain ng yogurt ay may positibong epekto sa pagpapalakas ng ating immune system dahil ang yogurt ay mayaman sa probiotics, partikular ang Lactobacillus at Bifidobacterium strains na tumutulong sa pagpapanatili ng balanse ng mga mabubuting bakterya sa ating bituka. Dagdag pa ni Dr. Lee Burke na ang regular na pagkain ng yogurt ay nagpapataas ng produksyon ng natural killer cells na responsable sa paglaban sa mga impeksyon at ilang uri ng kanser. Ayon pa sa Mayo Clinic na ang regular na pagkain ng yogurt ay maaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na gut microbiota na mahalaga sa kalusugan ng ating immune system. Kaya naman, payo ng mga eksperto na mahalagang isama ang yogurt sa ating pang-araw-araw na diet upang mapanatili ang malusog na bituka at mapalakas ang ating immune system.